Good day po sa atin mga ka-backyard. So ngayon ay gagawa tayo ng DIY chopper para sa ating mga tanim na Madre de agua para ipakain natin sa ating mga alagang bibe, manok at gansa. So ito nga ay nabili ko lang sa Shopee or sa Lazada, meron din. 192 lang po siya. Yung panglagay po siya dito sa portable na barena. So ito po ay ilalagay natin dito sa timba. Kakabit muna natin tong kanyang base para pag chinap natin yung dahon ng Madre de agua ay hindi tatalsik yung ating blade. At ito nga ay medyo nahirapan magkabit ng base ng ating pang chopper. So, ayan ang ating mga alaga. Nag-aabang na sila. At first time nila matitikman ng chop na Madre de agua. Ihahalo natin sa kanilang pagkain yan. Ang Madre de agua po pala mga ka-backyard ay healthy po siya para sa ating mga alagang hayop. At ang kagandahan din dito mga ka-backyard ay mabilis lang siyang itanim at mabilis siyang lumago. Kaya madali lang siyang dumami at laking tipid po natin sa pagpapakain ng mga alagang hayop pag meron po tayong tanim nito. Ito pala yung tanim kong Madre de agua mga ka-backyard dito sa aking harapan ng bahay. At kukuha na tayo para matry na natin yung ating biniling pang-chop ng mga dahon. Dahon or gulay, pwede. Dun sa Shopee. Kung talagang matalim siya. Pwede nyo rin itong gamitin pang chop ng katawan ng puno ng saging. At dahon ng saging or kung ano man yung gusto nyong i-chop. Pero wag naman mga ka-backyard yung buong puno ng saging yung ilaglag nyo dun. Bali, hiwa-hiwain nyo siya, tsaka nyo siya i-chop.
So, ito na mga ka-backyard. Maganda yung nabili natin mga ka-backyard na blade. Kasi kung bibili tayo mga ka-backyard ng pang-chop talaga ng mga dahon, ay mahal mga ka-backyard, nasa 4,000 talaga siya. So ito ay improvise or DIY na mabibili lang din sa Shopee. So ayun, maganda yung pagkakachop niya mga ka-backyard. So mas maganda siguro kung mas damihan natin yung i-chop natin. At ito dinagdagan ko na mga ka-backyard. Ganyan lang siya kadali na i-chop dito sa ating binili. Maganda po ito ihalo natin sa pagkain ng mga native natin na manok, mga pato, mga gansa. Gustong gusto nila yan. Sa native naman na baboy at sa alaga nating crossbreed na baboy, hinahalo lang na, hindi na natin to chinachop. Buong dahon na yung binibigay natin sa kanila. Gustong gusto naman nila. So may mga alaga mga hayop dyan, maganda mayroon din kayong ganito. So ito na yung na-chop natin. Maganda yung chop na, yung pagka-chop natin dito. Talagang pino, pwede nga natin ibudbud na lang to agad dun sa mga alaga nating manok. Ngayon lang ako susubok nito magpakain sa mga manok natin mga kabakyard na nakachop. At ihalo natin sa pagkain nila. Siguro maninibago pa sila. Pero pag tumagal niyan, masasanay din sila niyan. Maganda ito ihalo din sa mga breeder natin. Mga breeder na alaga natin. Na manok at gansa, pati na rin bibe. So ito ilalagay natin dito at haluan natin ng mais na may konting feeds. At babasain natin yan. Haluin lang natin para ma-mix siya. Mas maganda kung darak ng mais ang gamitin natin panghalo dito. Ito kasing hinalo ko ay may feeds na may mais. Yung pinong mais.
So, ganito karami ang magagawa niya. Malaking tipid po ito sa atin mga nagbe-breeder. At malelesen yung ating gasto sa pambili nila ng feeds. Ito na yung ating mga alaga. Yan, sa una naninibago sila. Pero ayan o, gustong gusto ng ating breeder na pato. Yan, kumakain na sila. Kahit maliit lang ang space nyo mga kabakyard, pwedeng pwede kayo magtanim ng Madre de agua. Itusok nyo lang at makusa naman na siya mabubuhay. Madali lang siyang itanim. Cuttings lang siya. So ayan na, kumakain na sila. Binigyan din natin ng ating breeder na native cross sa Rhode Island. At kumakain din naman siya kaso pinipili niya pa. Pero masasanay din yan sila, pati itong ating mga palakihin na manok. At itong ating mga pang breeder na dumalaga.